Tuwing ulan ay pumapatak, bumabalik ang nakaraang tumatatak. Ikaw ang tanging naalala, lalo na ang sakit na iyong iniinda. Sa pagkulimlim ng kalangitan, takot naman ang iyong nararamdaman. Sa di mo ari na dahilan, luha at daing lagi kong nasaksihan. Ikaw ay masyadong nasasaktan. Haplos at yakap ang siyang nagawa. Awa at patago akong lumuluha. Paulit-ulit ang kaganapan. Hanggang di mo na nakayanan. Ikaw ay lumisan ng di ko inaasahan. Halos maguno ang aking mundo. Hindi pa handa sa pagkawala mo. Sobrang bigat sa kalooban. Sa isipan ko'y maraming katanungan. Ngunit lahat ito'y sa Maykapal pinaubaya na lamang. Salamat sa pag-aruga. Simula si inay nawala, ikaw naging pangalawa kong ina. Naging matalik na kaibigan ko. At nagmahal sa akin ng husto. Ngayong ika-21 ng Mayo, aking ginugunita araw na iniwan mo ako. Nene ko, di man kita kasakasama, ngunit sa puso't isipan mananatili ka. Mahal na mahal na mahal kita. At miss ng sobra, ate ko. Best friend ko.